Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang San Antonio Spurs ay isa sa mga teams na sinabi ni Kevin Durant bilang team na handa siyang lipatan o mag-commit ng long term, considering na meron nga siyang expiring contract next season. Ito nga ang pang-blackmail ni KD na kung may team man na sumubok na kumuha sa kanya na wala sa kanyang listahan ay isang taon lamang siya maglalaro dito. Ganun pa man, pag-usapan natin ang Spurs dahil madami nga silang option sa ngayon. Hawak nila ang number 2 pick sa NBA draft na expected ng madami bilang si Dylan Harper, isang 6'6" point guard na may napakataas na potential. Some are saying na mala left-handed version nga daw ito ni Cade Cunningham ng Detroit Pistons. Ganun pa man, dahil kay De'Aaron Fox ay hindi na nga siya babagay sa team na meron ng Spurs sa ngayon. Subalit what if si De'Aaron Fox nga ang i-trade ng Spurs at ipagpatuloy nila ang pag-draft kay Dylan Harper? Si Cooper Flagg nga ay mapupunta sa Dallas Mavericks kung saan most likely ay number 3 option siya sa opensa at mahihirapan siya na maging ang Rookie of the Year dito. Kaya naman ang sunod na favorite na manalo ng Rookie of the Year award ay si Dylan Harper. Kung sakali nga ay posibleng mapunta sa San Antonio Spurs ang Rookie of the Year award sa tatlong sunod na taon. Tatlong player nga ito na with very high potential na lahat pa under rookie contract. Ibig sabihin ay napakababa pa ng kanilang mga sahod. Ibig sabihin ay may cap space din sila para sa 2 max contract players. Pwede nga nilang i-trade si De'Aaron Fox para sa star na mas malapit ang edad sa young trio ng Spurs. Pwede pa din nila i-trade ito para kay Kevin Durant kasama ang number 14 pick since naghahanap naman ng point guard ang Phoenix Suns. Pwede din nga nila na ipahinog ng sabay-sabay ang 22-year-old Jeremy Sochan, 21-year-old Victor Wembanyama, 20-year-old Stephon Castle at 19-year-old Dylan Harper ala Houston Rockets, o kaya naman pwede nila gayahin ng OKC Thunder at kumuha pa ng isang MVP caliber player na pwedeng makatulong sa mga batang to since malaki naman ang cap space nila. Kung pipilitin nga ng Spurs na makipag-trade para kay KD at kung masasama pa ang number 2 pick ay mahaba na ang 3 years na championship or playoff window nila, considering na 36 years old na din nga si Kevin Durant. Subalit kung idadraft pa din nila ang number 2 pick, andyan pa din si Wemby at si Castle at iikot ang trade deal kay De'Aaron Fox. Kahit nga makuha nila si KD, after 3 years umalis man ito o mag-retire o malaos naman siya dahil 40 years old na nga siya by that time, aangat pa nga ang laro ng dalawang Rookie of the Year mo at may Dylan Harper ka pa at may cap space ka pa for another superstar. Pwede naman nga na i-draft ng Spurs si Dylan Harper nang hindi tinitrade si De'Aaron Fox. Ganun pa man, hindi nga malalabas ang kanyang full potential ala Tyrese Haliburton sa Sacramento Kings noon. Malaking sugal nga lang dahil malay ba natin kung injury prone pala tong si Harper o maging bust, diba? Subalit kung kayo ba ang San Antonio Spurs, sino bang mas handa kayong i-trade? Si De'Aaron Fox na isang proven all-star o ang number 2 pick na question mark pa ang galing sa ngayon subalit may mas mataas na potential?